Po mga idol, andito na po tayo sa area. Yan po yung po siguro yung titignan natin. Eh, yung, yung nagtatrabaho daw po nila mga idol, ah, nakita daw po yung ahas. Eh, akala po niya nakagat siya. Ngayon po, dinala po sa ospital. Inobserbahan, eh, sabi naman po ng doktor, wala, na, wala naman daw po siyang kagat. Eh, ninervous lang po siguro. Yan po yung area. Yan po yung pagtitignan po natin. Sana mahuli po natin mga idol.
Tagal ako na kayo.
Nandiyan po yung nakagat.
Ayan po.
Ah, siya po. Ano pong sabi niya? Nagpapaalam na po.
Nagpapaalam na siya kahapon. Ha? Ikaw nang bahala sa lahat. Sabi niya.
Ah, yung nakagat po pala ng cobra. Eh, nagpapaalam. Sabi niya, sila na daw bahala sa pamilya niya. Kala niya, kala po siguro cobra.
Nakarating pa nga kami ng J B L. Eh.
Ah, ah three days. Ay, wala na po yun kasi
Pero tingin ko mukhang wala naman eh.
kasi po kuya, kapag po kagat ng cobra, kalahating oras lang po, mga thirty minutes.
Meron pa din. Dok, pakiano. Hmm. Sabi nga nung ano. Kasi pa...
Makakaramdam po tayo ng sintomas na mag, mahilo tayo, mag, tsaka ano po, uh, maglalaway po tayo, yung mga talukap po ng mata natin ay parang pipikit na po.
Hmm. Siyempre,
Ganun po yun.
eh, ahas yun. Siyempre, makakatakot.
Eh, bali mag, magdamag na yung nakalipas.
Hmm.
Wala na, safe ka na kuya, wala na.
Ah, safe na. Huh? Boy, safe ka na, boy! <laughs>
Ayan na si kuya. Hindi, at uh, totoo po mga idol, pag po talaga nakagat sa, sa cobra, napuruan po tayo. Kung kalahating oras po ay makakaramdam po talaga ng sintomas. Ah, uh, ganun.
Wala tiyang mata.
Ito po yung mga, ganito yung nakita mo. Ayan, uh, ganito daw yung napatay nila mga idol. Oh. Rat snake po.
Ara snake ya karanya.
Oh.
Kailangan mo, ikaw.
Ay, kaya yan yan mo niya, kaya kaya na kaya.
Wala kamandag yan.
Wala pong kamandag ito. Oh.
Eh mga, eh mga, eh mga.
Makikita natin yung kanyang mata, may ano siya, may may pattern din siya, yung parang mata ng bibi. Hmm.
Kinuha ko.
Mm-hmm. Yung pong nakita, yung nakita po nating balat, ganito po yung ahas niya.
Ano yung bibili na?
Ito mga baby po ito.
Sabi ako maglundang tayo.
Baby rat
Oh,
Oo, eh, bakit?
snake.
mga siguro nasa mga tatlong buwan ito.
Ali, malati yan.
Rat snake ya. Pero atin pa siguro kan.
Mga tatlong buwan.
Rat snake ya ka na pare.
Rat snake.
Rat snake. Ay pare lang eh.
Rat snake po kuya. Hmm.
Anak ya pamo eh.
Baby po. Baby.
Kaya siguro pintuto pining ali
Eh, katalos na.
<laughs>
tata no. Kaya mo tata.
Katalos naman.
Talaga kaya mo.
Tama kayo.
Oo, makaya talaga.
Pakiro, pakiro ya po.
Oo.
Ito yung niya bibili.
Buntok na yung pinakakain yan. Ano yan yung ano mga man.
Yun na. Ito po kuya, yung mga ganitong ahas, kahit na kapag po nakakita po tayo ulit nito, uh, kumbaga sa ano po ay huwag po tayong matakot dahil safe po ito.
Rat snake na kami. Yung mga kumakain ng daga.
Safe. Kahit makagat ka nito ay okay, hugasan mo lang sa tubig, okay na.
Hindi siguro.
<laughs> Hindi ayaw maniwala ni kuya. Hindi, ah, safe talaga ito, rat snake po.
O, ito kaya bibili, bata niya
Kumbaga
Ganyan, ganyan yung nakita mo?
mo, may J B L yun.
Ayan, yung kasama nila, dina, dumaan lang yung rat snake.
oo, halos makanya na kaya niya. Kaya
O yung, yung balat ng ganyang kahaba.
Nadala pa sa J B L. <laughs> Pero kala niya nakagat.
Ala, hindi ako.
ali, tuyakan niyang kayo, no, na yung kaya.
Dito nga daw marami dyan.
Maglawi ka pa kaya na po natin tindahan to.
Ayan, ah, tapos titigan naman.
Ikaw magaling ka ka rin kayo. Ito.
<laughs> Si kuya na.
Paano mo nakuha?
Pinarira talaga.
Kasi, basta, yung tinitignan mo yung kwan nila, yung, ito, yung pangkain na, alay ko, dito, ini, ini,
Dalhin na natin para at least pag nakita nila dito, eh, ay wala na silang makita. Ayan.
Pero malaki yan. Boy, gamatan mo niya mo.
kanya na, kanya na me.
Gusto iklik na eh.
Ito nga lang, makakanya la po eh. Kanya na may bante, kaya kaya kanta. Ni Isabela.
Ayan, tsaka si kuya yan, oh.
Ini Isabela.
Gamatan mo niya mo, ya ginama niya mo.
Ka naman rugo, may ngamutla-mutla na pula.
Pwede lang mayabe din.
Ilan nga wari ngikit mo na pun?
Adwala kami.
Adwala?
Alula kami, mete apat edeng dito. Ala na kita. So, meron.
Ito. Ala.
Ito na. So, uh, isang balyo.
Karin, atin pang mga kay karin, kanina
Dito nga kaya ano nila, nila kaya ko sa dan loob na dito.
Mawag ka pa, Nelson. Pakiyan niya pa. Wala kang kaya, wala kang...
Bota.
Wala kang tools eh.
Putat sula mo kin timba.
Wala, kailangan na yung kay Coca-Cola.
Wa. Wala tinakilala mo kay.
Wala na
Kung bisa yung kayo, masakit yun eh.
Hoy.
Mapasya mo mo rito.
Bo, ay halaman mo.
Kumusta kayo ng taga Santa Monica mo? Taga Angeles ka mo.
Okay na kami.
Kumusta kayo?
Matapang na kami ngayon.
Ini, ah, lakwas na din kay taga din taga Santa Monica, po din kay.
<laughs>
Ano ko tatapos ng rat snake ya palo ah. Kung sabi kami ka rat snake, eh, na makal makamate.
Oo, ah, uh, uh, ibig po sabihin po ni Kuya, yung nakuha natin uh, isa po siyang rat snake at uh, safety po.
Dapat tuktok ka ba pinis kaya na makal makamate.
Ayan, uh, maraming maraming salamat po. Ayan, ninayaya po tayong kumain pero tayo na lang po ang umay dahil kumain po tayo bago po tayo umalis ng bahay.
Salamat po rin at pamimingat kayo. Lakwas na ka rin ah.
Oh, maraming salamat po sa binigay po nila.
Maraming salamat, Kamandag.
Okay, salamat po sa suporta. Sana marami pa pong ano, uh, tumawag para makatulong po tayo. Tara po mga idol.
Sa kanya yan lusubin.
Salamat.
Kahit na masukal ang daanan, handa niya yung pasukan, wala nang kawalan.